Happy birthday! Merong nagbe-birthday sa araw na ito. Mahigit kumulang 2,000 na ang kanyang edad. Sino ito? Halika kaibigan, pag-usapan natin itong may pa-birthday na ito dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Adrian Bondoc. Ngayon ay linggo ng Pentekostes, 50 araw pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Kristo. Tandaan po natin ang salitang Pentekostes ay hango sa isang Griegong salita na kung saan ang ibig sabihin ay 5 or 50. Ngayong araw pong ito, ginugunita ang pagtanggap ng ipinangakong Espiritu Santo sa mga apostol. Ngayong araw din pong ito, nagtatapos ang ating Easter season. Kaya balik ordinary season na po tayo sa liturhiya, karaniwang panahon. Sa ating pagbasa ngayong araw nito mula kay San Juan, makikita ang pagbibigay ni Kristo sa kanyang apostol ng Espiritu Santo. Ang wika sa ating pagbasa, sila'y hiningahan niya at sinabing, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Tandaan po natin, ang Espiritu Santo minsan sinisimbolo natin bilang isang hangin. Kaya ako dito sa pagbasa mula kay San Juan, makikita natin ang pagbibigay ni Kristo ng Espiritu Santo sa kanyang mga apostol sa pamamagitan ng paghinga. Kung babasahin naman po natin ang unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol, ay makikita ang unang-unang Pentekostes. At doon, iba ang pagtanggap nila sa Espiritu Santo. Medyo may drama ng konti. At ang sabi nga sa gawa ng mga apostol, biglang narinig ang isang ugong mula sa langit, animoy hagunot ng malakas na hangin. At may nakita silang waring mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At sila'y napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Yan ang unang experience ng Pentekostes. Sa ating kapanahonan naman, natatanggap natin ang Espiritu Santo nung tayo'y binyagan at kinumpirma ito nung tayo'y kumpilan. Kaibigan, ang Espiritu Santo ay ang ipinangakong regalo ni Kristo sa atin. Ang Espiritu Santo ay Diyos mismo.
Ngayong araw, tanggapin natin ang Espiritu Santo at hingin sa Diyos ang natatanging bunga na gusto mong lumago sa sarili. Ano ang mga bunga ng Espiritu Santo? Basahin sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kaibigan, sa iyong pagdarasal, pagninilay sa araw nito, alamin at hingin sa Diyos ang natatanging bunga na gusto mong lumago sa iyong sarili. At tandaan, gamitin ang bungang ito hindi lamang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad at ikabubuti ng kapwa. Kaibigan, sa araw ng Pentekostes, tanggapin ang regalo ng Diyos, tanggapin ang Espiritu Santo, gamitin ng wasto ang biyaya, ang regalo ng Diyos para more birthdays to come sa ating inang simbahan. Muli, happy birthday at maligayang araw ng Pentekoste sa ating lahat. Thank you and God bless!